Uh, hello guys, uh, welcome back to my YouTube channel. Guys, ang nakikita nyo sa inyong screen ay, ay yung highlights nung aking nakaraang video, yung part two ba? Uh, ngayon ay dadako na tayo sa third part o yung last part ng ating video tungkol sa pagduduko varnish at ang kulay niya ay walnut. So uh, tara guys, uh, samahan nyo ako at simulan na natin pagkatapos ng intro. Uh, guys, singit lang ha, sa lahat ng bumubuo ng grupo ng S E C Department, uh, shout out sa inyong lahat yan. Salamat sa inyong suporta. Uh, keep safe guys, keep safe. So balik tayo sa topic natin. Bali, yung drawer na yan ay niliha ko na ng one thousand grit na liha at pagkatapos eh, nilinisan ko siya ng hangin, yung galing ba sa compressor, kaya pwede na siyang i-top coat. Bali, ganyan din ang ginawa ko doon sa malaking cabinet. Ayan, sa malaking cabinet na yan, nakikita nyo. Alam nyo guys, may untold story ang cabinet na yan. Kung gusto nyo malaman, uh, panoorin yung part one at part two ng video na to. Uh, meron akong iniwan na link sa comment section. Pakibisita nyo na lang. So uh, guys, uh, yung pan top coat eh nakahanda na. Kaya tara guys, at simulan na natin ang uh, pag top coat. Uh, guys, bali ang ginagamit ko dyan na pan top coat ay yung uh, clear gloss lacquer. Ngayon guys, kung uh, kulang pa ang iyong kaalaman uh, tungkol sa kung ano ang dapat ihalo at gaano karami bago gamitin ang uh, clear gloss lacquer, ay meron akong iniwan ng link sa comment section tungkol doon. Eh, pakibisita mo na lang. Bali yung ganyang uh, proseso ay eh, uulitin natin yung pag-top coat na yan ng uh, dalawa o hanggat uh, tatlong beses para makasigurado tayo na medyo makapal ang ating top coat at yung pagkaka-top coat natin ay pantay na pantay na.
Ah, guys, sorry guys ha, kung uh, sakaling hindi ko na maipakita sa inyo yung gagawin ko pang uh, pag top coat dyan sa cabinet na yan. Uh, para hindi na rin kasi masyadong humaba ang video natin at uh, para hindi ka na rin masyadong mainip. Pero ipapakita ko sa bandang dulo ng ating video kung ano naging resulta ng ating trabaho.
Two hours later.
So ayan na guys, oh, ayan na yung naging uh, resulta ng ating uh, trabaho ngayon. Bali, inisprayan ko siya ng uh, clear gloss lacquer ng tatlong beses. Uh, pansinin niyo na lang guys, kayo na lang ang humusga. So pasensya na kayo kung nakikita niyo na nag, nag, ano, nag, ano ba tawag dito? Nagre-reflect yung uh, sikat ng araw. Oh, parang hindi na tuloy masyadong makita yung resulta ng uh, aking trabaho. Pasensya na kayo. Ayan, oh, nagre-reflect-reflect pa. Pero pag dito naman sa may pinaka-drawer ay medyo wala naman masyadong araw dito. Ayan, napansin niyo yung naging resulta. Ayan, may araw na naman. Sikat ng araw yung guys. Bali, pansinin niyo na lang kung ano naging resulta ng uh, mga drawer na yan matapos na mabugahan o maisprayan ng tatlong beses ng clear gloss lacquer. Uh, pansinin niyo na lang, ayan na. Bali, guys, kung uh, nagustuhan mo naman ang video ito or meron kang natutunan, baka naman na uh, maaari na bigyan mo naman ako ng isang like at uh, pakishare mo na rin kung meron kang uh, concern tungkol sa ating uh, video. Eh, just comment down below lang guys. Ngayon, kung uh, interesado ka naman sa mga ganitong uri ng topic, pagpipintura, pagbabarnes o anumang kauri nito, uh, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa aking channel at pakipindot mo rin ng notification bell para ikaw ay maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. So, sa ngayon, ayan na muna guys. See you around guys. Bye-bye!
Yeah!